Sir Dudoy, medyo nagitla kagad ako eh. Hindi lang isa, lima. Nahuhuli niyo po siya sa akto?
Opo, sir. Yung una-una po kasi doon sa mismo sa barangay namin.
May anak po kayo?
Meron, sir, apat po, sir.
Kailan po tayo kinasal?
two thousand two po po, sir.
Kailan ho tayo unang nagduda na nanlalalaki itong misis ninyo?
twenty twenty po kasi ano lang yun, yung pang-anong yung bunso ko, tatlong taon pa lang po yun eh.
Nung una po kayo nagduda, paano po ninyo nalaman?
Naabutan ko po, sir, sa bahay ng kapatid niya. Kunwari, hindi ko siya nakita, so umuwi ko, tapos binantayan ko siya sa siyang lumabas. Tapos, hindi nagtagal, inutusan niya yung babae na may-ari ng bahay niya para tingnan kung nandiyan pa ako. Sinabi niya yung asawa ko na wala na daw, wala na dito. Kaya ngayon, lumabas na yung asawa ko. Sumakay sa isang pedicab para umu- umalis. Ano, nagtago ako para hindi niya ako makita.
Oh, anong paliwanag niya, sir?
Wala, ako siya, siya pang nagalit nga eh. Doon kasi nakasakay kami sa motor eh. Sabi pa nga niya, lulubas ka pala, hindi mo sabi, sinabi sa akin. Ako pang sinisi.
Ah, ganon.
Mm.
Ano, ano raw ginagawa niya doon sa bahay na yon?
Sabi niya naman, wala lang daw.
Team Ma'am Lenny, magandang hapon po.
Yes po, sir.
Hindi, hindi lang sabi.
Nandyan po, asan po tayo ngayon?
Pasig, kagagaling ko lang po ng trabaho.
May kinakasama ka raw.
Ay, wala po.
Si Sir number five.
Wala po, nasa trabaho po ako.
Sino po si Julie Gloriane, ma'am?
Ay, yung ano po yon, yung kaibigan ko po yon. Yung kakilala dati, opo, yung yung kinakasama ni yung Jolie, ano, asawa yun ng pinsan ko.
Kaibigan mo.
Ma'am Lenny, no? Um, ito po yung mga conversation po ninyo nung Julie Gloriane.
Opo.
Ito po yung pinakita sa amin ni sir. Ang sabi po ninyo, huwag ka mag-alala, makakain mo rin ito.
Opo.
Ang sabi po nung Julie, miss na kita, mahal ko.
Opo. Opo.
Ang sabi po ninyo, tiisin mo lang muna, ah, kay mag-off ako, papatungan ko ikaw.
Mm.
Tapos, bibili tayo ng sampung pirasong pampatayo. At ang reply po ni Julie, oh, tamad ka na nga umibabaw. Okay, at sabi niyo po, sos, tignan mo pag off ko, bangin ako pa ang kumakain sa'yo. Maliligo muna ako ng isang oras bago tayo mag-umpisa. Ang sabi po ni Julie, ang tagal pa noon, mahal ko. Basta sabi niyo naman po, basta ikaw tinatamad kay parang wala ka ng gana. Di pareho dati na pagkatapos ng isa may susunod pa.
Chat lang po yun. Pero hindi ko hindi yun na, ano, natu- natuloy. Chat lang po yun. Pero hindi pa kami nagkikita niyan.
Eh bakit po tayo nag-uusap ng ganon? Eh meron po kayong legal na asawa.
Eh kasi po, sir, ina, inano ko lang yung asawa ko kasi ano ko sa kanya, yung wala na siyang tiwala sa akin, wala nang pagmamahal. At saka pinabayaan niya ako kahit yung gamot ko. Hindi niya ako binibigyan ng pambili ng gamot. Kaya sir, nagpunta ako, nagpunta po ako sa, dito sa Manila para bumili ng sarili kong gamot.
So kaya nagagawa niyo po ito. So madalit sabi, hindi niyo na po mahal tong asawa ninyo.
Hindi na po, kasi na ano na po ako sa ugali niya.
Kumusta ka na, Lini? Masaya ka ba sa piling ng kinakasama mo at binalik-balikan mo siya? Habang yung mga anak mo?
Kararating ko lang galing trabaho. Yung mga anak ko, hindi na ako kinakausap, binak na ako lahat.
Oh, ta eksakto.
Binak na ako ng mga anak ko. Kahit sa number, hindi ko matawagan. Naggumagawa na lang ako ng paraan na para makausap sila. Ang nakakausap ko na lang yung bunso ko.
Alam mo,
Tumatawag ako sa pinsan ko para lang makausap yung bunso ko. Pero yung ano, yung tatlo, tatlo nating anak, hindi ko matawagan. Nagchat nga ako sa ano nila.
alam mo, Lini, ang lahat ng sinasabi mo, puro kasinungalingan.
Anong kasinungalingan?
Ipantaya mo nga sa luto, binibigyan kita. Pagsugal mo, binibigyan kita para masunod lang yung laya mo.
O, binibigyan mo ako.
Hmm.
Pero pagdating sa gamot, hindi mo ako binibigyan.
Yun ang kasinungalingan uli.
Nakakabili lang ako ng gamot pag nakakuha ako ng four piece.
O, bakit ka, bakit ka nalalalaki?
Sabi ko, ayaw mo naman, ayaw mo naman mag, hindi na, hindi ako ng lalaki.
Ma'am, kasi ang sinasabi niyo rin po sa amin, wala kayong pambili ng gamot. Pero dito sinasabi niyo po, bibili pa po kayo ng sampung pirasong pampatayo.
Uh,
Di po ba? So parang syempre po, pag nabasa po ng mister po ninyo, nakaka-insulto po yun na iyon po yung irarason niyo, ma'am.
opo.
Sir, may pag-asa pa ba na mapapatawad mo siya? For the fifth time.
Binigyan ko siya ng isa, dalawa, tatlong chance, pero binaliwala niya. Pinakiusapan pa pa niya siya ng anak ko na, sabi pa ng anak ko, yung panganay, Ma, huwag mong iwan si Papa, huwag mo kaming iwan. Pero hindi pa rin siya nakinig. Ang gusto ko talaga dito, para kaya pumunta ko dito kasi yung mga anak ko gusto ipakulong silang dalawa para magkaroon daw silang katahimikan.
Ang nakikita ko rito, pwede mag-file ng kasong adultery si sir. Eh medyo mabigat po ang parusa nun at ang dami pa po. one, two, three, four, five. Ang dami pa po.
Ma'am Lenny, may tanong po kasi kanina si sir na hindi niyo po nasasagot. Bakit daw po ba kayo nanlalalaki? May kakulangan po ba sa kanya?
Dati yon nung una na ano niya ako, yung nahuli. Pero simula nun, hindi na, hindi na naulit yon. Tapos pumunta lang ako dito sa Manila para magtrabaho, para may, may ano ko sa gamot ko.
So yun lang ang rason. Kaya umalis ka dahil nagkukulang siyang dun sa suporta pinansyal. Pero hindi naman dahil uh, kaya umalis ka dahil uh, nanlalalaki ka raw.
Opo.
So hanggang ngayon tinatanggi mo pa rin.
Hindi naman po, sir. Hindi, hindi naman po ako nanlalaki.
Okay.
Nagtatrabaho lang po ako dito.
Sige, rerespetuhin ko yan. Rerespetuhin ko yung sinasabi mo.
Sir, kayo po ba willing na po kayo? Desidido na po kayong mag...
Desidido na po, ma'am.
Dahil kagustuhan po ninyo, tutulungan po namin. Bibigyan po namin kayo ng uh, tulong legal para makapag-file po ng kaso.
Hmm. Sige po, sir. Salamat. Malaking salamat po.
Oho.
Lini, pasensya ka na. Ito na to. Hindi na to mapipigilan. Kagustuhan to naming lahat. Lalo-lalo na yung panganay natin. Nag, nag, ano pa nga ako eh, para magbago ang isip nila. Hinintay ko pa na magbago ang isip nila. Pero wala na talaga sila mismo ang nag, pa, kailan ka na luluwas ng Manila para mapatulpo mo si mama. Wala na to, wala nang atrasan to, pasensya ka na lang. Kasalanan mo to eh, ang tigas ng ulo mo eh. Di ba sinabi ko pa sa'yo, ah, nang nandun ka pa, di ba sabi ko sa'yo, Lini, alagaan mo lang ang mga anak natin.
Papa, ano, papatawarin kita sa lahat ng naging kasalanan mo. Ipakita mo lang na nagbago ka na. Yun ang sabi ko sa'yo. Pero binaliwala mo pa rin.
Sana mapatawad mo ako sa ginawa ko dati. Pero hindi naman ako nanlalaki dito eh. Nagtatrabaho lang ako para sa, sa gamot ko. Kahit yung mga anak mo, hindi ko, hindi ko nakakausap. Nakakausap ko lang yung bunso natin.
Number one si Jerry, number two si Ian, number three si Oric, number four si Jury, number five si Julie. Tama po ba, sir?
Opo po.
Ayun. Ayun, ma'am.
Kila, kilala niyo po lahat yun, ma'am?
Mga kabats ko po yun. Hindi, hindi naman ako nag, ano, nag, naglalaki dito. Eh siya, eh siya doon sa probinsya, mayroon din siya doon ano, babae. Kung hindi ako umuwi nung ano, nung August, nag, ano, nag-asawa na sila.
Totoo po yun, sir.
Opo.
Pero, sabi ko pa nga sa, sa mama mo, Nay, liligawan ko yung babae na yan.
<laughs> Si sir, ang galing
Oh,
Pero kung pero
umami.
sagot naman ng nanay mo, sige Dudoy, kasalanan naman ng anak ko.
kung
Ayun, liligawan ko yun.
pero kung hindi ako kung hindi ako umuli, kung umuwi, kung hindi ako umuwi, nag-asawa kayo.
Pero, makinig ka lang. Pero, nung sinabi ng panganay natin na, pa, huwag mong ipagpatuloy yan. Nakinig ako dahil anak ko yun. Nirespeto ko ang desisyon ng anak ko.
Nakipaghalikan ka pa nga eh.
Ganun lang yung kasimple. Nagkataon lang na chinat mo yung babae ng masama, kaya umurong.
Oh, hindi mo tinuloy kasi umuwi ako. Hindi mo tinuloy kasi umuwi ako.
So ngayon ang nangyari, five one ang score.
Pero, four days lang naman, sir.
Apat pa habulin natin, sir.
Eh. At panliligaw lang ginawa ko.
Hindi ho ganito, hindi ho, hindi ho, hindi ho parang laro ito.
Ano panliligaw? Ano panliligaw? Nag ano na nga kayo? Nag naghalikan na nga kayo.
Mm.
Andun, andun, andyan yan sa ano, sa cellphone mo eh.
<laughs> Sakay.
Nagbago na.
Andyan yan sa cellphone mo.
Nagbago na istorya natin dito ngayon. Anyway,
Andi, andyan yan sa cellphone mo.
sige, pag,
Nung ano, nung nandiyan pa ako sa Samar, bina, palagi ko yung binabasi, binabasa, umiiyak ako.
Mm.
<laughs> sige,
<laughs>
Ma'am Lenny, okay, okay po. Mag-usap muna po kayo, ma'am, ha? Tapos, ma'am, ganito po.
<laughs>
Siyempre, magiging patas lang din po kami. Kung meron naman po kayong ebidensya ng panbababae naman din po ni Sir Dudoy, ibigay niyo po sa amin.
Ma'am,
Bibigyan po namin kayo ng chance na mag-usap ni Sir Dudoy. Okay?
ay gusto ko po ma'am yung ano, yung face to face.
Opo, sige po, ma'am. Kung gusto niyo po, punta po kayo tomorrow. Para si Senator din po ay ah, makita niyo din po.
may part two ito.
Opo.
Sir.
Ba- babayaran na lang po namin kung ano man po yung... Kami na po magpapamasahe po sa inyo, ma'am. Para makausap niyo po siya ng personal. May bisyo po ba kayo, sir?
Wala na. Uminom lang paminsan okasyon pero ano, marunong lang mag ano. Pag medyo mainit na, tama na.
Mm-hmm.
Ah, ganun ba?
Mm.
Umiinom yan, nagsasabong, ganun.
Mm. May sabong, pero parating lang nananalo dahil marunong tumiming. Hindi pakadilensya ng konti, uwi na agad.
Ay, nako sir ha.
Hmm.
Ma- masasampulan ka sa part two din ha.
Hmm.
<laughs> Opo sir, pero opo.
Hindi, hindi pa panalo ng konti.
Eh sir, wag
Alam naman ng mga anak ko yan eh. Kasi pag na,
Kala ko sasabihin ni sir, wala na akong bisyo ngayon. May isa na lang, magsinungaling.
mayroon, mayroon lang, sabong na lang. Sabong.
Opo sir, hindi rin po maganda yung gaganti, gan, kumbaga gantihan na lang din po.
Tuwing linggo.
Uh, wag niyo na rin pong patungan pa ng isa pang problema yung problema niyo ni Missus
Hindi, hindi ko yun. Kaya nga po, eh, kaya nga, nung sab- sinabi sa akin ng anak ko na wag, hindi ko na tinuloy.
Sige po. Ah, sir, kausapin po kayo ni Ate Odette doon sa kabilang studio ha. At uh, bukas po, papuntahin po natin si Ma'am Lenny dito sa studio.
Okay, sige ma'am.
Schedule natin yung confrontation ninyo.
Pa, ipa,
Sige po, Ma'am Lenny, wag niyo pong ibababa. Kakausapin po kayo ni Ate Odette. Maraming salamat po. Magandang hapon po.